Matapos mag-convene bilang impeachment court, nagpasya ang Senado na ibalik ang articles of impeachment laban kay VP Sara Duterte sa Kamara. 18 senador ang bumoto bilang pabor sa mosyon na isauli ang articles of impeachment sa Kamara at lima lang ang hindi sumang-ayon dito na sina Senators Koko Pimentel, Risa Hontiveros, Sherwin Gatchalian, Nancy Binay at Grace Poe. Ito'y nang imungkahi ni Senator Alan Peter Cayetano na amyendahan ang mosyon na inihain ni Senator Ronald Bato de la Rosa na i-dismiss ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Hindi pinaboran ng kanyang mga kasamahan ang dismissal, kaya pumayag na lang si De La Rosa sa mungkahi ni Cayetano na ibalik na lang ito sa mababang kapulungan hanggang sa matiyak na susunod ang mga ito sa mga inilatag niyang panuntunan. Ayon kay Cayetano, dapat i-certify muna ng mababang kapulungan na hindi ito lumabag sa one-year ban ng impeachment complaints laban sa isang impeachable officer at may komunikasyon pa dapat ang mababang kapulungan ng 20th Congress kung gusto pa nila ituloy ang impeachment trial. Iginiit naman ni Presiding Officer at Senate President Chiz Escudero na hindi na-dismiss ang impeachment complaint taliwas sa naging argumento ng minority bloc na ang ibig sabihin din ng remand ay dismissal. Natapos naman ang halos 6 na oras na pagdebate ng mga senator judges nang formal nang isilbi ng Senado na tumatayo bilang impeachment court ang summons laban kay VP Sara. Binasa ni Escudero ang summons at inatasan ng ikalawang pangulo na sagutin ito ng hindi lalagpas sa 10 araw, habang ang mga prosecutor naman ay pwedeng sumagot sa loob ng 5 araw. Una rito, sinabi ng Office of the Vice President na lumipad papuntang Kuala Lumpur, Malaysia si Vice President Sara kanina para sa isa niyang personal trip kasama ang kanyang pamilya. Sabi ng OVP, sa kanyang pagbisita sa Malaysia, nakatakda rin itong dumalo sa isang Independence Day celebration at pumunta sa isang OVP program consultation sa mga OFW sa June 12.